Hala! Grabe! Ano ba yan? Hala! So hey guys, magandang buhay. <laughs> So for today's video mga ka-showing ay ano, uh, andito naman kami sa tulay, no, sa Suba, sa Sapa. Kung saan na, uh, kung naalala nyo po dati na dumagsa yung uh, mga talangka, no. Every one year po ito, no. Every one year po ito bumababa galing sa bundok. So ayan, nabalitaan kasi namin na marami na naman. Kung naalala nyo po yung uh, video ko nung nakaraan, na nag-video din ako nito. So ngayon ay isang taon na naman at uh, ano, uh, dumagsa na naman sila. So i-try natin ngayon kung makakakuha ba tayo kasi sabi nila mayroon daw eh. So ano pang, kung bago lang po kayo sa aking channel mga ka-showing ay huwag niyo sanang kalimutan na mag-subscribe at click the notification bell. I-bell all nyo na para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So ayan guys. So bago po tayo dyan, intro muna tayo.
Are you ready?
Guys, andito na kami sa ano, no, sa sa Suba, sa Sapa. Oh, ayan. So try namin ngayon kung makakakuha ba kami nitong uh, talangka, no. Yung tinatawag po sa amin dito ay ladyagay at yung malalaki ay katang. So try namin kung mayroon ba dito, kung makakakuha ba kami. Kasi uh, nakita namin na nag-post yung taga dito na nakakakuha sila ng katang at saka ladyagay. Kaya susubukan po natin ngayon. So, ayan mga ka-showing, pupunta po. Naghintay lang po tayo ng mga kasama ko. Update ko lang kayo pag nandun na kami. So, grabe, nagkalat yung ano mga salamin na nangabasag, oh. So, ayan guys. So, grabing damage. Tingnan natin dito, muntik na talagang nahulog yung ano, oh. Ayan, oh. Siguro kung wala pa yung ano ng uh, tulay, talagang nahuhulog na talaga itong sasakyan na to dito sa baba. Nakapark lang daw yan. Tapos binundol ditong van. Ayan, no. Ayan, grabing damage ng ano nila. Grabing damage.
Ayan o. Tignan mo, grabe yung damage oh. Di ba? Ayan yung tulay sa Bangil. Buti hindi na ano, nahulog. So yun guys, yung nakikita nyo po, nag-umpisa na po kaming naghanap po ng ladyagay. So sana po ay makarami po kami dito mga kasyowing. Kahit malamig po ay uh, tinitiis po namin no, upang makakukuha po kami ng ladyagay. Kasi uh, every year lang po ito bumababa at uh, siyempre every year lang din tayo makakain nito. So ayan, uh, marami po kami dito mga kasyowing, no. Yung isa po ay uh, nag uh, ano na po sa tubig upang uh, makakahanap na po ng ladyagay. So ayan mga kasyowing, no, sana po makarami po kami ngayon. At uh, nakabuy na mano din po <laughs> yung kasama namin, no? Kaya lang medyo maliit pero okay lang din to. Baka makakarami pa kami mamaya nito. Sana po makarami para makapagluto uh, po nito at makapulutan po ito mamaya. So ayun guys, habang abala po kami nangunguha po ng ladyagay, ay abala din po yung mga kasama namin na nag-ihaw po ng malaking isda, no? Mahigit isang kilo po yan isang piraso, no? Tuna po yan mga kasyowing. Ni, uh, iniihaw po namin, ay iniihaw po nila upang uh, pagkatapos po namin or habang hindi pa kami tapos, pag nagugutom, eh, siyempre kakainin na namin. So habang naghintay po kami na makarami po kami mga kasyowing, ay uh, nag- nag-ihaw din po sila ng isda. One. Kaway-kaway naman dyan.
Kaway kaway. Ang kinsa man din ang kuan, boss? Para boss.
Bibong lagi bitaw. So yun guys, ipapakita ko po sa inyo ang aming uh, kuha, no? Medyo nakarami-rami na rin po ito. Sa kahit uh, isa lang po yung kumukuha, medyo nakarami-rami din po ito. Pero habang uh, andito pa kami, nangunguha pa kami mga kasyowing, upang makarami pa po kami. Dahil masarap talaga itong uh, talangka na ito mga kasyowing, gataan or pwede din ito adobuhin. Bihira lang po ito mga kasyowing, no? Dahil every year lang po ito bumababa. Pero kung uh, ganitong uh, yung ibang buwan po, kung titingnan nyo po dun sa bundok, wala po sila. Kaya matiling, matalim haga talaga itong talangka na ito mga kasyowing. Dahil uh, every year lang po ito nagpapakita, no? Every year lang po sila bumababa galing sa bundok mga kasyowing. So ayun mga kasyowing, medyo luto na po yung uh, isda na inihaw namin. So kakain muna kami bago kami umuwi mga kasyowing. Dahil nakara, nakarami-rami na rin po kaming kuha ng talangka. So ayan mga kasyowing, maya-maya ay uuwi na rin kami. So yun guys, ay pauwi na po kami, no? Galing po kami dyan sa Suba. So ano namin, ah... Uh, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at sa walang sawa niyong pagsuporta po sa aking channel mga kasyowing. Sana'y nagustuhan niyo po itong content ko pong ito. So hanggang sa susunod naman ng susunod na naman na upload mga kasyowing. Thank you for watching. Bye bye.